So, Serve. Uh, uh, of ang paghimo ni Ana, dili tungod kay wala pa ma-bless ang mga bulay mo. Example, dun ay dun ay kuan, event or situation. Halimbawa, birthday ba kaya? So, dili na magtawag o pare ba kung kung kado lang gihimo nga kado lang giklarify kung kado ng gihon ni Brad nga pwede tang makayus sa prayers basa if you are in the state of grace so dili na magkina dili na ba mag kinahanglan pang mutawag pare after that kaya na naman ang balay okay okay dili ah uh, bro eh pasabot sa bro ang blessing o ang deliverance kaya wala niya masabot yung blessing. Dili sa sa, ipasabot e, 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 siya, maipasabot. E, so, What's nai, ano nai, kinala makaila ta, para asa ni mga mga pagampo Ha? Kato, imong magingong ganihan nga, deliverance ka, so, simple nga paagi, nga naghingilin ka sa yawa. Ang yawa, kung naka sa estado sa grasya, naghimo ka sa maong simple nga deliverance, mulayas, mukagew. Pero, kung adunay ugat hinungdan nga na-invested ang imong bay nga nayawa na mo ba? Kung naman ay doorways, mo ito'y umungusisahon o na. nag ka sa imong bay gumikan kay naay mga kasinatian ni mga na ay presensya sa yawa. Nga nung na ay presensya sa yawa sa lugar, i-explain ni Brad Johnny Tungod sa infestation. No? So infestation usana na siya ang ang doorway sa yawa ba makasod. Ma Mo ni bantayan sinful lifestyle adunay mga trauma sa kinabuhi o cold contamination o katong third eye or psychic abilities mga suicide. Oh so like uh, for example uh, sinful lifestyle adunay mga sakop sa pamilya nga naglulang diha sa salang mortal. Mo toy hinungdan sa pagsud sa yawa sa inyong pamilya. Now naghimo ka sa imong simple deliverance sprinkle water na ngaji sa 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 ke sahil mereng na mulai ya sto siak ke madlok masih as pegampus simpan apan mu balik ya pon to kay ngano man wa man ma address nimo ang ugat hinungdan ang ugat hinungdan kay ang sinful lifestyle man so that's why nga deliverance ka mauna nga gikinahanglan nga naata sa state of grace kay kung naka sa state of grace mulai ya sang yawa laya sila so nangumpisal maka kay ang pagana sa state of grace mangumpisal kumpleto kumpisal, simba na ka, din magampo na ka kanunay. So nakastado sa gresya, katong yawa, mubalik, posible pa mubalik nimo. mo. Kung palibot nimo, ga, libot-libot. So mo na nga na proper para masilyuhan ang imong balay kay imo nang na-deliverance mo nang i-blessing nimo. Ipa-bless. Kay bisan pagka-pa-blessing ka sa di imong balay dag pare, niya nagsigi na kagwan, uhan di-blessing daan niya, why deliverance? posible gihapon to mo na nga ang ugat hinungdan mo tangtangon tangon kay aron ang yawa dili na makasudog balik mo na nga inig ka ugat hinungdan tangtangon, ang sinful lifestyle mga occult contaminations imo na gi renounce o oh, renounce kumpisal simba matag domingo unya magampo na humana clean na ka state of grace na ka mo to nga iblix aron masilyuhan ang imong balay unya maning kamot yung nga dili na ka magpakasala pag usab kay asa na unang Pedro bro bro sing tres kinse kato ah oh, sing kotso sete nga uh, ang yawa ang oh, naglibot libot na niyo <laughs> Oo na nga magbantay ta kay gawat na kanus ka, masipyat aron ka matukob niya pagbalik so mo, to, ito bag na nay eh, ha so ato lang iklaro ha At, ato iklaro kay anya pagtuwang gun bro pag na bless okay na daw <laughs> ato ay, iklaro ha ang kalainan sa blessing og deliverance ang blessing protection sa nagpuyo ang deliverance abugon ang yawa diya sa gipoyan mo ang deliverance abugon mo tawag og pare para i bless ang nagpuyo para sa protection nila pero nagapon sa state of grace okay Okay, but, ang uban magud mutinga lang na blessan naman god ne na pa <laughs> okay because the origin sa balay basin og paduguan nana ba -na onya nakalimot na nya nagpa-bless